Ayan guys, nagpapakit na naman ako dito sa cellphone ko. Pakit kunyari para cute, cute kunyari tingnan. Ayan. Meron tayong project yan. Yan ay ang Giligans. Meron tayong gagawin dyan. Nagpapalit tayo ng mga ilaw. Nakikita nyo ba yung mga ilaw na yan? Pin light yan. Marami yan sa ibang lugar dyan. Papalitan ko. Uh, twenty-three pieces yan eh. Ayan, inuumpisahan ko na. Isa na yan. Ayan, nakita mo. one zero. Diba? Kailangan natin magpalit ng ilaw dyan. Kasi madilim. Nadidiliman na sila eh. Ayan o, yung ibang portion dyan madilim. Ano yan? Hating gabi na yan. Walang tao. Wala nang mga customer. Kasi siyempre, hindi tayo nakaka-istorbo. Yan, oh, sarado na yung mga stall sa labas oh. Kaya kami na lang natitira dyan dahil nagpapalit kami ng ilaw. Yan. Diba? Ang tagal ko maglagay ng ilaw eh. Ang bagal ba oh. <laughs> Ayan, tapos na. Ayan, pababa na ako. Ito, yung pangalawa. Ayan. Medyo binibis, binibilis-bilisan ko na maglagay. Kasi marami yan eh. twenty-two pieces. Ayan, nakakadalawa pa lang tayo. Eh, hindi ko na ipapakita sa inyo lahat kasi masyado nang maraming mahaba yung video. Mga basic-basic lang naman yan eh. Mga iba, yung iba dyan, winiringan ko pa. Kasi mga sira. Tapos yung iba, yung connection niya mga naka-series na portion. Yung ibang ilaw, kung hindi mo lalagyan ng ilaw lahat, hindi siya iilaw kasi mayroon siyang naka-series. Hindi siya parallel. Yan, natapos na namin yan. Yan na, nagliligpit na yung anak ko. Yan, natapos na namin lahat ng ilaw lagyan. Napakaliwanag na oh. Wala ka na makikitang madilim sa lugar na yan. Yan. Diba? Oh, lahat yan may ilaw na, wala nang bakante. Hindi ko na inisa-isa sa inyo para mabilisan lang. Yan, yan lugar na yan. Lahat yan, walang ilaw. Iikot ko kayo para makita nyo. Yung ibang maitim dyan, sprinkler yan. Ayan. Ayan. Oh, lahat, basta lahat yan may ilaw na, wala na tayong problemahin dyan. Tapos na, pati doon sa may cashier. Ayan. Makikita ko sa inyo dyan sa labas na talagang madaling araw na yan eh. Ayan.